Radyo Natin Town Hall Meet on Radyo Natin Nationwide.
Happy Friday, Luzon, Visayas at Mindanao. Nako, kapag Friday ang naririnig nyo, parang nagiging happy tayo in a way kasi alam natin pagbubukas na yan ng weekend. Pero happy tayo dahil Friday ngayon kasama po natin sa Radyo Natin Town Hall. Of course, kasama niyo po Cheska San Diego Bobadilla. Siyempre, hindi mawawala ang kasama natin sa talakayan, sa kwentuhan at chikahan. Kasama po natin si Senator Imee Marcos. Sen, good afternoon!
Na good afternoon sa tanan, sa lahat-lahat. Naku naman, happy Friday, happy town hall, Cheska. Kumusta na?
Ayan, kumusta naman? At Sen, ako'y nai-inspire sa'yo dahil uh, malapit na syempre ang Feb. Uh, inintrohan mo na ako.
Oo nga ano, inintrohan na ba? Talaga, talaga, totoo.
<laughs> Naka-red si Sen ngayon at nakaka-good vibes talaga.
Naku, red na red.
Ang, yan.
Alam mo naman, lagi ako naka-red. Type ko yan.
Oo.
Naku, talaga naman.
At hindi lang pala ano, pag, uh, yun!
Higit sa lahat, Chinese New Year. Kung Hei Fa Choi, ayan.
Kung Hei Fat Choy.
Kung Hei Fa Choi, Tikoy time.
Ang sinasabi nila, Sen, ang red is uh, parang maswerteng color, lively.
Yes, maswerte. Oo, talaga. Bunga, prutas, kasiyahan, 'yon.
Mm. At saka parang appetizing, di ba?
Oo naman, kaya lahat ng, ah, pagkain 'di ba red at yellow ang mga tindahan, restaurant at iba pa.
Oo. Ayan, oo, yung mga fast food.
Lahat ng fast food, gano'n ang kulay, nakakagutom daw, ayun ba?
<laughs> Oo. Kaya naman ang red ay color ng Chinese New Year at saka syempre yung paparating na mga festivities at saka yung mga events katulad ng Valentine's.
Tama. At saka color din 'yan ng Santo Niño.
Ay, meron pa rin, di ba, ng mga festivals?
Yeah, ang pinakabongga Dinagyang sa Iloilo at Sinulog. Kasi yung pinupuntahan ko hindi yung malaking Sinulog, ang daming tao, nahihilo ako.
Oo. Okey.
Pumupunta lang ako doon sa simbahan, sa hubo, ang tawag nila yung nagpapalit ng damit, yung hubo.
Mm.
Oo, enjoy yun eh, kasi magdadasal ka, magtitirik ka ng kandila, tapos pupunta ka dun sa santo.
Okey. Oo.
Kasi kapag, ah, last week ano, yung nakaraan, naku napakadami ng tao, nakakahilo.
<laughs> Yun ang main event kasi.
Main event talaga siya kasi yun ang sayawan, ang ganda panoorin.
Mm.
Pero nanonood na lang ako sa T V at suko na ako sa traffic ng four to six million people.
Oo.
<chuckles>
Wow! At saka yung parking, kung saan ka magpa-park bago ka <laughs> Alay lakad.
Ay wala na, surrender, lak- lakad, alay lakad ang tawag. Pero pasimula na rin ang Panagbenga, sabi mo nga Fiesta Galore.
Fiesta galore talaga.
Ayan, February one, lahat ng bulaklak, ayan. Ay, bulaklakin ka today, Cheska.
Mm. Oo nga eh.
Kaya pampanagbenga.
Parang ako yung nag-intro ng Panagbenga.
Ikaw nag-intro ng Baguio Festival, Panagbenga.
<laughs> Oo, nakakatuwa at nandiyan din ang, of course, ah, andun na eh, given na yung traffic, yung mga accommodation fully booked, pero mahal.
At mahal. <laughs>
Pero talagang ginugusto nating, ah, kahit saan man tayo nanggaling, talagang magta-travel ka papunta sa mga ganyang, ah, festivals, Sen, eh.
Eh, kasi kakaiba talaga naman at, ah, nakaka-enjoy. Marami rin kasing accompanying mga events. Kung ayaw mo dun sa traffic, punta ka dun sa iba.
Mm.
May mga pagkain festival sa Baguio. May salad festival, eh, kasama ng Panagbenga.
Correct.
Join din dun, kakain ka ng mga gulay.
Mm.
Siyempre, galing sa amin yun, eh, galing sa Benguet, galing sa Ilocos.
Ayun. Ibinyahe.
Oo, binabiyahe, yun.
Oo. At saka nakakatuwa, Sen, sa mga ganyan, hindi lang tayo nag-e-enjoy kasi nag-aano, nagfo-flourish yung mga negosyo pagka ganyan eh, 'di ba?
Tama. Sa Baguio, sa Aklan, talagang pinaghahandaan 'yan. All year round naghahanda sila kasi chance na na makabenta. Kaya tulungan natin ang ating mga kababayan, i- dayuhin natin lahat ng piyesta.
Oo. Correct. Mm, lalo na sa social media, ang daling i-share eh, ng mga details kung paano ka makapunta, kailan, at saan.
Correct.
So, yan po, ilan lang yan sa mga nangyayari sa mga probinsya. Hitik na hitik sa festivals ang buong Pilipinas. Pero Sen, dito sa atin sa Metro Manila, meron ding Bamboo Organ Festival.
Oo, sa Las Piñas, panalo. At huwag kalimutan, Art Festival, Art Month.
Correct.
Ang buong buwan, ito na yung art. Nako, sa lahat ng maaarte. <laughs> Ayan.
Mm.
Hindi, biro. Meron kasi akong contest, yung Young Creatives Challenge.
Okay.
Ayun, lahat ng bagets katulad natin na under thirty-five, take note, patapangan na lang to, patibayan ng dibdib, go!
Correct. Mm-hmm. <laughs> Under thirty-five.
Ayan. Under thirty-five, join sa ating, ah, tinatawag na Young Creatives Challenge. Kung manunulat ka, ah, gumagawa ka sa teatro, pwede kang magsulat ng, ah, play, ng, ah, script para sa sine.
Mga, mga play.
Oo, songwriting, pwede rin kung, ah, mag- magaling ka na, ah, gumawa ng musika, animation, game development, online content, graphic novel, yung mga komikero, ayan.
Mm-hmm. Okay.
Lahat yan, ah, seven categories, join. Pati elementary, meron na ako ngayon. Join na rin yung mga bagets.
Ah.
Ang problema, yung over thirty-five, wala daw silang contest, gusto nila. Pero in the meantime, yung mga under thirty-five, including elementary school, join na kayo.
Ah. Oo.
Maraming nadidiscovered.
Kung hindi nyo, ah, alam, si Sen, nakapagkwento ka ng mga unang episodes natin, bata ka pa lang talaga into arts, ano ka na, yung, ah, mahilig ka sa mga creative arts.
Oo, tama. Pero hindi na uso yung ginugutom, yung mga gutom na artista, hindi na hindi na uso yun.
Ay, oo.
Dapat, ah, may hanap buhay.
Yung sabi nila, bakit yan ang ipopursue mo? Walang kita dyan.
Tama, pero kung love mo at higit sa lahat, talentadong Pinoy ka, importante na talagang, ah, gawing hanap buhay.
Mm. Totoo.
Yun ang ginagawa natin, yung mga cast and crew ng sine para kumikita din, yung mga nagdo-drawing ng comics na pi- piso-piso ang kita, hindi na tayo papayag niyan.
Mm-hmm. Mm. Oo nga.
At saka yung mga nasasamantala ng mga singer sa cruise ship, sa abroad, nare-recruit sa mga hotel, ay naku, inaayos natin ang kontrata niyan.
Mm. Ay, okey. So, para protektahan yung talentong binigay ni God, 'di ba? Yung God-given talents para hindi naman, "Oh, kanta ka na lang sa event namin," tapos ititiway ka, Sen.
Tama. Correct, correct, ni hindi man lang pinakain, tama ba yun?
<laughs> Kawawa naman. Oo, yun ang talent fee. So yan, ina-upgrade natin, um, nire-recognize natin at kumbaga binibigyan natin ng added value, Sen.
Ang taray nga ng price 'no, 'wag isnabin. Pitong sektor 'yon, yung nabanggit ko na iba't ibang talent ano, at iba't ibang art.
Mm.
One million each ang grand prize. Laban ka?
Each yun?
Oo, para pwede mo nang i- i-produce.
Wow!
I-produce mo na yung kanta, i-produce mo na yung sine, i-produce mo na yung graphic novel, dire-diretso na.
Para hindi nga naman one time lang.
Oo, para career na, career na.
Oo. Nakakatawa. Kaya naman magla-lobby yan yung mga thirty-five and above.
Yun nga, sabi nila nainggit daw sila, papaano naman kami, wala nang kumilala sa mga, ah, 'wag na natin sabihin gurang, pero yung mga older.
<laughs> <laughs> Oo. So yan yung mga good news sa mga susunod na episodes. Lagi namin i-announce yan, ha? Para hindi nyo ho makakalimutan.
Okey.
So ngayong episode ng Radyo Natin Town Hall, makakasama natin ang ilan sa mga representative naman ng iba't ibang mga probinsya sa Pilipinas kung saan mayroong Radyo Natin station, di ba?
Ayan, very good.
Uh, marami kasi ang radyo natin, more than a hundred stations in different locations in the Philippines. So tatlo lang ang kasama natin ngayon para magbahagi ng kanilang uh, pagbati kay Sen at ganun din yung mga tanong tungkol sa yung mga prevailing concerns nila, Sen, di ba, doon sa kanilang mga lugar.
Oo nga.
Maya,
Maganda nga nakikinig tayo na na naririnig natin yung, ah, iba't ibang problema sa iba't ibang lugar, eh.
oo.
Kasi kung nandito ka lang sa Manila o yung sa Ilocos lang, eto man lang alam mo, tapos parang Imperial Manila ang dating sa Visayas at Mindanao.
Mm-mm. Ito lang yung alam mo. Oo. At saka, Sen, ang pinaka-importante, uh, naririnig natin yung kanilang mga pinagdadaanan, pero agad-agad nasasagot kasi natin.
Ayun, at maaksiyunan higit sa lahat.
Mm-mm. So, correct. Oo, maaksyonan itong twenty twenty-five and beyond, di ba?
Correct.
Yan ang importante dyan.
And beyond, kasi tatakbo ako ng senador.
So, oo, para maipagpatuloy.
Sana may and beyond.
Oo.
Kung, ah, pagpalarin tayo, marami tayong ipagpapatuloy kasi tuloy-tuloy pa rin ang problema at ang taas ng presyo.
Oo, hindi uumpisahan sana, ipagpapatuloy. Ibig sabihin, nagawa niyo na before.
Correct. Marami na akong nagawa din kahit papaano, ayun.
Mm-mm. Ayan, makakasama natin sa ating episode ngayon at kwentuhan at talakayan ang radyo natin Santa Cruz sa Marinduque, si Ma'am Maria Gresilda Dapito. Kasama din natin ang radyo natin Virac sa Catanduanes, si Rey Boton Junior At makakasama din natin mula radyo natin Culasi sa Antique naman ito, si Ma'am Fevelyn Padpad.
Pat
So sila yung makakasama natin para, yun nga, itanong yung ano yung pinakamalapit sa kanilang, sabi nga nila, Sen, malapit sa sikmura.
<laughs> Tama.
Diba, ng ating mga probinsya. So, umpisahan na natin, Sen.
Yes.
Tawagin na natin yung ating representative from Radyo Natin Santa Cruz sa Marinduque.
Hmm.
Kasama natin si Ma'am Maria Gresilda Dapito. Ma'am, magandang hapon.
Magandang hapon po, Ma'am Cheska. Magandang hapon na uh, Senator Imee, at magandang hapon po sa lahat ng nakikinig at nanonood sa atin ngayong hapon na ito.
Ayan, sige, meron siyang tanong sa atin, Sen. Sige, go ahead, ma'am.
Uh, Senator Imee, gumaganda na po ang uh, facilities ng provincial hospital namin dito. Pero ang problema, kakaunti lang po ang uh, doktor dahil sa maliit na sweldo ng gobyerno sa kanila. Ano po ang uh, naiisip ninyong hakbang para magkaroon ng uh, sapat na bilang ng doktor at uh, hindi lamang sa aming uh, provincial hospital, kundi pati na rin sa ibang provincial at district hospital sa buong bansa?
Naku, matinding tanong 'yan, totoo 'yan. Kulang na kulang ang Pilipinas sa doktor at, ah, 'yan ang talagang kinakailangan, ah, tutukan natin kasi yung, ah, kalusugan natin ay nagiging malaking issue. Hindi pa ako nakakabisita diyan, eh. Gustong-gusto ko nga makapunta sa Marinduque. Nagpadala ako ng konting A I C S, yung tulong nung, ah, binagyo nga, yung tuloy-tuloy na bagyo.
Oo. Mm.
Pero hindi pa ako nakakabisita. Gusto ko pumunta at may Moriones. Ibang klase yung Moriones. Sana makadalo tayo minsan. At, ah, eto nga, upang maparami yung doktor sa mga ospital natin, ang, ah, sinasabi ko lagi, yung mga state universities and hospitals natin, yung iba dyan, may College of Medicine.
Okay.
So, gawa na natin ng scholarship. Ang ginawa namin sa Ilocos kasi na, na, na-e-export, hindi pala import, na-e-export lahat ng doktor namin.
<laughs>
Na oo, umaalis ng bansa, andyan sa Hawaii, andyan sa U S, kung saan-saan napapadpad.
Lumalabas. Mm. Mm. Mm.
Ang problema, eh wala nang natitira sa amin kasi nga maliit ang sahod.
Mm.
Eh dollars, dollars, alam mo na. So yun ang problema namin.
Siyempre, mm.
Kaya, ah, kinakailangan na magkaroon ng College of Medicine na malapit-lapit at mag-ambag-ambag yung mga L G U at yung mga korporasyon, yung mga patrons dyan, na mayayaman, kung gusto nila magbigay ng scholarship para dumami naman yung ating mga kabataan na mag-aaral.
Mm.
Mahal kasi yan, tagal-tagal kasi magdoktor eh.
Correct. Mm.
At, ah, yung pangmatrikula, yung miscellaneous fees, sinasagot ko noon nung gobernador ako. At, ah, pinapalawak natin yan sa isang batas. May batas na tayo na magkakaroon ng ganon, yung mga College of Medicine.
Mm.
Unahin na natin yan. At, ah, syempre, ah, parating lugi ang doktor eh. Hanggang ngayon, di pa nababayaran ng PhilHealth. <laughs> Kaya kawawa ang doktor.
<laughs>
Kaya PhilHealth, pwede ba bayaran na yung professional fees ng doktor at nurse?
Baka naman.
Beke Naman, it's about time.
'Di ba?
At, ah, siyempre isa pa, yung, ah, mga doktor sa government hospitals kasi hindi nga abot kaya ng, ah, government hospitals yung tunay na sahod at karapatan nila.
Hmm.
At least ang gawin natin, pagbigyan sila na makapag-practice ng private practice, ah, 'pag off hours.
Ah, okey.
Ako no'n, dinadagdagan ko yung support nila na makapag-practice sila after five o'clock kung hindi na sila duty o di kaya sa ibang araw na hindi sila duty, pwede naman sila mag-private practice at magdala pa rin ng, ah, mga pasyente dun sa government hospital.
Mm. Mm. Oo, parang side hustle.
Side hustle, everybody wants a side hustle kasi hindi ka talaga mabubuhay dun sa sahod ng gobyerno and last but not least, siyempre taasan ang sahod ng doktor.
Mm. Oo. Oo, pero may ano, may program programa na ba Sen na siyempre pinag-aral natin 'no, parang after two years hindi ka muna ba pwedeng mag lumabas ng bansa, may mga gano'ng programa na ba tayo?
Okey. Oo. May mga gano'n yung, um, yung mga bond. May tinatawag na student bond ano na two to three years, oo.
Oo. Mm.
Ah, okey naman pero kung minsan mas malaki.
After two years aalis na talaga 'no?
Babayaran yung bond.
Ah!
Oo, nangyayari yan sa amin papaano, gustong-gusto silang kunin sa abroad.
Ah. Tapos ang laki talaga.
Ang laki talaga, babayaran na lang yung bond kaya Oo nga kasi talaga hindi mo naman mabintang, eh.
Mm. Nakakalungkot 'no?
Talaga ang laki naman ng diperensiya.
<chuckles> Mm, mm.
Kaya yun na lang, ang magagawa na lang ang tanging magagawa, damihan na natin yung scholar para dumami ang doktor, kulang naman talaga. Pati nurse, naku ang dami ng ospital, nagsasara yung ibang wing kasi hindi sapat ang nurse.
Oo.
Ayun, nag-aalisan, eh, talagang hindi natin pinapangalagaan ang mga nag-aalaga sa ating mga doktor at nurse.
Hmm. Mm. Oo, pero isa din sa ano diyan Sen, eh, yung yung pag-instill ng love for your country, 'di ba?
Oo naman.
Yung love for your countrymen. May mga iba din talaga hindi matatawaran yung pagmamahal sa bansa na kahit na maliit ang sweldo, hindi daw sila aalis.
Oo, in fairness, may rural service at, ah, ayaw umalis ng pamilya, lalo na yung mga girls.
Mm. Oo.
Yung mga girl doctor siyempre kasi may mga anak, ayan hindi aalis talaga sa abroad, ayun.
Mm. Oo. So 'yan yung, ah, 'yan yung gusto nating maipagpatuloy na mas dumami ang scholar para kung, ah, siguro iil- ilan man ay umalis, marami pa ding maiiwan, Sen, 'di ba?
Kaya maganda naman. Tama at saka yung sinasabi namin sa Ilocos at sa ibang lugar, sige umalis kayo ng dalawang taon, tatlong taon, kumita kayo, pero earn, learn, return.
Oo.
'Wag naman sobrang tagal at pag-uwi ninyo may dala kayong kaalaman, may dala kayong puhunan.
Ayun, mm. Oo. So, dapat may timeline nga Sen 'no, na hindi yung 'pag umalis ka, bahala na, hanggang sa makaipon ako.
Oo nga, oo tama. Dapat may timeline, may plano ka sa buhay.
Mm. Ayan. Ah, maganda 'yan Sen, ah, earn
Earn, learn, return.
return, ayan.
Ayun.
So, once again, maraming salamat kay Ma'am Maria Gresilda Dapito na nakasama natin mula naman sa Radyo Natin Santa Cruz sa Marinduque. Punta naman tayo, Sen, sa Virac, Catanduanes, yung ating radyo natin station. Ako, laging binabagyo kasi ito, kaya naman si Rey Boton Junior may tanong sa atin tungkol dyan.
Ang aking katanungan, Senator Imee and uh, Ma'am Cheska, kami po ay dinaanan ng Super Typhoon Pepito ng nakaraang uh, taon. Ano po yung maaari ninyong itulong, lalo na ta- nasira ng bagyo ang abaka namin na pangunahing produkto dito sa Catanduanes?
Ay nako, ang abaka, cry talaga. Ray, maray na hapon po sa gabos na nagdadangog sa muya hari sa probinsya kan Catanduanes. Kumusta na kay Gov Dong Padilla? Alam mo, meron akong natikman na pagkain dyan na napakasarap. Tilmok ang tawag.
Tilmok, okay.
Oo, tilmok yata yung latik. Kakaiba, the best na the best. Pero, eto nga ang problema, wala na yatang tilmok. Kawawa naman yung Catanduanes nung uh, Pepito. Super typhoon na talaga at sila talaga ang nahagupit ng todo-todo.
Mm.
Maliban pa sa lima pang bagyo, di ba sunod-sunod yun?
Mm.
Grabe, walang natira sa Catanduanes. Samantalang, ang abaka ay eighty-six percent talaga ang pangangailangan ng mundo. Kulang na kulang ang abaka sa mu- mundo.
Mm.
Lalo na ngayon kasi yung Catanduanes, dyan talaga nagmumula ang abaka.
Ang abaka, okay.
Kaya at uh, bilyon-bilyon ang gine-generate niya, ano?
Mm.
Ele- um, one hundred nineteen, mahigit hundred million U S dollar ang kinikita ng abaka.
Oo.
Kaya eto nga, meron nga akong bill, Philippine Abaca Industry Development, kasi kailangan mag-umpisa ulit eh. Start from zero na naman sa Catanduanes, ang daming nasira.
Mm. Mm.
Eh, love na love ang Catanduanes ng abaka <laughs> talaga.
Mm.
Ang abaka, bagay na bagay sa panahon doon. Kaya, ang uh, sinasabi ngayon, syempre may eh, ayuda tayo dahil sa bagyo, may food relief yung food packs tuloy-tuloy.
Mm.
Pero kailangan um, yung D A mag-umpisa magtanim ulit, yung Department of Agriculture.
Ng abaka. Mm.
Kasi magandang export crop yun. In the meantime, ang panawagan ko sa gobyerno, wag lang miminsan na ayuda. Kung pwede, yung mga farmers natin, lalo na para sa key crops katulad ng abaka, buwan ng sahod na, sustento para sa ating magsasaka.
Oo.
Kasi wala talaga silang pinanggalingan, wasak ang Catanduanes.
Mm.
Sana every month na na maaasahan, kahit maliit, sabihin natin two, two thousand, three thousand, yung parang four piece lang.
Basta consistent.
Pero buwan-buwan, oo, para naaasahan nila yan. Kasi ang agrikultura nga ngayon ay parang sugal.
Mm.
Hindi mo <laughs> alam kung makakatanim, makakatanim ka, nakatanim ka nga, talaga bang aani?
Oo. Mm.
Pag naani mo, sigurado ka bang maayos ang presyo sa pagbenta?
Mabebenta, oo.
Ay, naku, ang daming problema.
Oo, at saka Sen, sabi mo nga mas magandang tuloy-tuloy kasi ang Catanduanes isa yan dun sa mga suki ng bagyo talaga.
Sinabi mo pa, at yung abaka ay pinagmamalaki, Philippine hemp ang title niyan sa abroad.
Mm.
Ayan, talagang simbolo na yan ng Pilipinas.
Hmm. Oo.
Kaya kailangan panindigan natin.
Kaya yung mga furniture at yung mga handicraft na gawa sa abaka, abay pagdating sa ibang bansa, napakamahal, Sen, ha?
Correct! At yung mga lubid, talagang kinakailangan yan sa lahat ng barko, ginagamit sa lahat ng, ah, bagay.
Mm.
Napakaganda ng produktong abaka.
Mm. Sana nga matulungan at tuloy-tuloy ang maging tulong natin para sa mga taga Virac, Catanduanes. So once again, Sir Rey Boton Junior, maraming salamat. Siya po ay galing sa Radyo Natin Virac. At talo naman tayo, punta naman tayo, Sen, sa Antique. Kasama naman natin from Radyo Natin Culasi, Antique, si Ma'am Fevelyn Padpad. Good afternoon, ma'am.
Magandang hapon, Ma'am Cheska, Senator Imee, at sa lahat ng nakikinig at um, nanonood ngayong hapon dito sa radyo natin.
Ay, kung Yes, Fevelyn, kumusta?
Ma'am, um, yes? Ma'am
Kiniray-a ang salita nila, Cheska. Kruhay, Evelyn.
Antique. <laughs> Oo, ma'am, kinaray again.
Ayan.
Ma'am Imee, um, Ma'am Senator, ito po ang aking katanungan.
Oo.
Ang probinsya po namin ay palaging dinadaanan ng bagyo, lalo na ang bayan ng Culasi. Ano po ang masasabi at maitutulong ninyo sa hindi matapos-tapos na seawall sa aming lugar? Maraming salamat po.
Naku, talaga naman sa Culasi pa na talagang kailangan na kailangan nila yung seawall.
Mm-mm. Seawall.
Kinakain na sila ng dagat. Naku, talaga naman. At, ah, eto nga, gaya ng paulit-ulit kong sinasabi sa flood control, ah, yung seawall ng Antique, kalampagin natin ang D P W H, ba't ang tagal?
Mm-mm.
At sa D P W H na rin tayo nagdako. Abay, ah, pag-usapan natin yung master plan. Asan ba yung planong yan?
Oo. Mm-mm.
Maraming, ah, nakikita tayo ng mga flood control sa iba't na iba't ibang lugar. May mga floodgate, may mga dam. Pero sa Antique at sa maliliit na mga probinsya, parang nakalimutan. Abay, wag naman natin kalimutan yung maliliit na probinsya.
Oh.
Palibasa, walang maingay, kinakailangan na talagang, ah, ituloy-tuloy pa natin yung master plan. Tapos bigyan natin ng sapat na budget yung seawall na yan. Kasi yung mga tao sa Culasi, takot na takot sa storm surge. Pareho ng Tacloban yan eh, nung Yolanda.
Correct. Mm-mm. Mm-mm.
Nakakatakot talaga yung storm surge. Nawawala yung buong, ah, yung buong, ah, barangay, disappear.
Buong, hindi lang town eh, oo. Disappear talaga.
Nako, sa pagguho ng lupa, sa pagbaha. Ah, unang-una, talaga naman na kinakailangan, ah, tulad ng parati ko sinasabi, yung bakawan. Malaking bagay ang magtanim ng bakawan. Nakita natin sa Bacolod dyan, sa tabi ng Antique, maraming mangrove. At hindi kayo maniniwala, ito talaga malaking proteksyon. Kung minsan, mas matibay pa sa seawall.
Oo.
Habang hindi natatapos yung seawall, magtanim tayo ng bakawan, malaking bagay yan.
Mm-mm.
At, ah, yung mga bayog na lagi kong paulit-ulit, magtanim lang tayo, magkakaroon pa ng hanap buhay kasi yung alimango, tumutubo dyan, yung mga, mga ah, mga clams, ayan, mga tulya, kung ano-ano talaga lumalaki dyan. So, may hanap buhay pa yan. And uh, also, yung um, iba't ibang seawall natin, kung minsan may seawall tayo sa isang lugar, yung kabila naman, wala na, the end naman.
Wala na. <laughs>
So magagalit naman yung katabi at sila naman ang binabaha.
Oo.
Kaya dapat may plano tayo at uh, kausapin natin yung kabila uh, ng mga karatig na bayan.
Mm. Para comprehensive, Sen, 'no?
Comprehensive kasi talagang kinakailangan.
Mm.
In the meantime, may homework ako, kakalampagin natin ang public works, dalian na nila. Ayun. At magplano na tayo ng kakaiba sa Culasi.
Mm.
Mag-invest sa ibang klaseng mga infrastructure. Sabi nga nila, yung mga vertical park, yung mga rooftop garden, itaas na lahat ng tinatanim hanggat maaari. Pwede ba yon? Kaya ba natin yan?
Mm.
Kasi ginagawa namin sa Tacloban, wala na sa ground floor yung mahahalagang bagay. Yung generator, yung mga, yung mga, ano ba tawag doon, yung mga kaha de yero ng mga bangko, lahat inakyat na sa second floor, third floor.
Okey. Ah. Oo, mm. Kasama na yan sa contingency measures.
Oo, alam na natin, given na na babahain, given na yung bagyo, itaas na lang lahat.
Oo.
Ayun.
Oo.
At ginagawang void deck na lang yung ground floor, lahat removable.
Mm.
Mga food court, yung mga sari-sari store, doon na lang sa ibaba, kindergarten, ganon.
Mm.
Pwede pag walang baha. Pag may baha, ayan, akyat na, ipapanaog na lahat.
Mm. Oo. So yan yung mga development na aabangan natin sa Culasi Antique. Aside pa doon sa seawall na talagang priority nila na mai ano na mai-establish doon, Sen.
Seawall. Bakawan is the IMEEsolusyon.
Oo, bakawan kasi natural ding dumadami yan, Sen, eh, di ba?
<laughs> O madali naman ikalat yun eh, hayaan mo lang siya.
Mm. Natural breakwater, yan nga ang tawag nila diyan.
Correct, correct. Habang nag-iintay ng mahiwagang seawall.
Ayan. So, maraming salamat ulit kay Ma'am Fevelyn Padpad ng Radyo Natin Culasi Antique. So, sa mga naging guest natin ngayon, siguro um, marami ang concern talaga nila, bagyo, pero parang hindi na hindi na daw magbabago yan, Sen.
Puros bagyo, no? Sana tapos na.
<laughs>
Pero pag tapos na yung January, sa palagay mo may bagyo pa? Hindi na siguro, no? Maawa naman.
Oo.
Ako.
So, itong panahon na hindi tayo bagyuhin season, sana ito'y maging preparation time natin.
Tama, eto na, dito na tayo maghanda at magtanim ng second cropping.
Mm. Ayan.
Hinahabol namin eh, kaya lang binagyo nga until very late, yun ang problema. Sa amin, naghahabol kami ng second and third crop. Baka sakali, yung lugi sa first cropping, <laughs> bawi-bawi na lang.
Babawi.
Ayun.
Oo nga. So yan, sabi nga ni Senator Imee, lahat naman, lahat ng pagsubok nararanasan natin sa Pilipinas, actually resilient, yan ang tawag nila sa atin, no?
Kaya nga, sa sobrang resilient, naku talaga naman.
Oo. Huwag naman tayo masanay.
Oo, wag naman mamihasa sobra.
<laughs>
Pero this is the time nga na preparasyon.
Mm.
Alamin na natin ngayon pa lang yung mga emergency route kung saan na ilalagay, Ayusin yung mga ospital, mga clinic, mga evacuation center, now's the time.
Totoo. Mm. Ayan, preparation din talaga is the key. Sabi nga ni Sen, lahat may solusyon, kahit may challenges man, may IMEEsolusyon. So once again, totoo, Sen.
Naku, pero tayo ang tunay na solusyon. Dapat tayo talaga sama-sama.
Oo, mag-cooperate, 'di ba? Lalo na yung mga proyektong magaganda, suportahan po natin. So once again, nakasama po natin ang mga naging, ah, kapartner natin sa discussion ngayon. Mula radyo natin Santa Cruz sa Marinduque, si Ma'am Maria Gresilda Dapito. Mula naman sa radyo natin Virac Catanduanes, si Rey Boton, at radyo natin Culasi Antique, si Ma'am Fevelyn Padpad. Maraming salamat sa inyo.
Pero Cheska, hindi tayo aswang ha. Lumilipad tayo from Luzon, <laughs> Visayas, and Mindanao.
Oo, virtually.
Virtually, virtually naman.
<laughs> Oo.
Ako talaga, lipad ng lipad all over the Philippines.
Oo. Pero minsan, Sen, ikaw talaga physically, eh, talagang ang dami mong ginagaygay na areas.
Oo, rampa ako ng rampa. Enjoy ako, sa totoo lang. Sabi nila nakakapagod, pero sabi ko, mas nakakapagod yung nakikinig ng, ah, sa Senado nakaupo <laughs> lang.
Mm.
Nakaka mas nakakapagod kung minsan.
Oo. At may naa-accomplish talaga.
Oh, tama. Hindi away ng away. Tama na yun.
Oo. Work na lang tayo, di ba?
Correct.
So, once again, Sen, naku, happy Friday ulit sa'yo.
Happy Friday, happy weekend sa tanan, sa lahat ng nakikinig. Happy Friday.
Ayan, happy Friday at kumpleto na naman ang ating buong week at kumpleto na naman ang ating Friday. Nakasama po natin si Senator Imee Marcos at uh, bukod sa mga festivals, marami tayong mga proyektong aabangan, ra- lalo na dito po sa Radyo Natin Town Hall. Isa-isa natin yang binabanggit. So nakasama niyo rin po ngayong hapon na ito, Cheska San Diego Bobadilla. Mag-iingat po kayong lahat. Maraming salamat at magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao.
Radyo Natin Town Hall Meet on Radyo Natin Nationwide.